Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa pagpasok ng buwan ng Marso, mas pinag-iingat ang mga tao sa kagat ng hayop. Ito kasi ang panahon kung kailan pinakamataas ang kaso ng animal bite accident. Madalas rito ay ang mga bata na nakakagat ng aso. Dahil sa nakakaalarmang datos, tinalaga ang Marso bilang Rabies Awareness Month. Layunin ng Rabies Awareness Month ay ang magpakalat ng tamang impormasyon kung paano makaiiwas sa nakamamatay na rabies. Hindi biro ang mahawaan ng rabies dahil wala itong pinatatawad na biktima. Araw-araw, may isang Pilipino ang namamatay dahil sa sakit na ito. Kung ayaw mong maniwala na seryosong usapin ang rabies, ito at panuurin mo.
Pitong taong gulang na bata sa Pangasinan nasawi matapos umanong makagat ng aso.
Patay ang isang batang lalaki sa San Vicente, Ilocos Sur matapos makagat ng aso.
Pinag-aaralang sampahan ng kaso ang may-ari ng aso sa Cebu na kumagat sa isang bata. Nasawi ang biktima dahil sa rabies.
Sobrang delikado ang mahawaan ng rabies dahil kung hindi maaagapan, tiyak na kamatayan ang sasapitin ng biktima. Ang ilan sa mga simptomas ng pagkarabis ay lagnat, pananakit ng ulo, pagsusuka, at sobrang paglalaway. Kapag ang pasyente ay nasa huling yugto ng pagkarabis, makikitaan mo sila ng hydrophobia. Ito yung matinding takot na uminom o maski na ang madampian ng tubig. Gaya ng lalaki na to na sinugod sa ospital matapos magpamalas ng simptomas ng pagkarabis. Makikita sa kanyang kilos na nahihirapan itong uminom ng tubig kahit na siya pa ay nauuhaw. Madalas sa taong narabis ay mas gusto pang itapon ito kaysa inumin. Isa pang simptomas ng rabies ay ang aerophobia o matinding takot sa hangin. Gaya ng lalaki na to na ayaw niyang pinapaypayan siya ng kanyang kasama. Ang mga rabies patient ay mas pinipiling manatili sa kwarto na madilim at hindi nahahanginan. Ang pinakamalala na sigurong simptomas ng pagkarabis ay ang hallucination. Sinasabayan pa ito ng matinding pagwawala at pagiging agresibo. Ang rabies kasi ay sumisira sa utak ng taong nahawaan nito, kaya naman para silang nababaliw at nawawala ng kontrol sa sarili. Madalas sa pasyente ay tinatali sa kama para hindi nila masaktan ang kanilang sarili. Sa ganitong paraan, maiiwasan din nilang saktan ang ibang tao sa kanilang paligid. Ito kasi ang pwedeng mangyari kung hindi itatali ang nagwawalang pasyente. Ang batang lalaki na to ay kinayang makatakas sa kanyang pagkakagapos at binasag ang salamin palabas ng ospital.
Dahil sa mga ganitong simptomas, importante na ilagay sa hiwalay na kwarto ang taong narabis para sa kaligtasan ng lahat. May mga pagkakataon pa na ang pasyenteng nahawaan ng rabies ay kumakahol na parang aso. Ang halimbawa nito ay ang bata sa video na animoy kumakahol. Ito naman ang lalaki na kumakahol din matapos itong marabis ng aso. Ayon sa mga doktor na sumusuri sa ganitong sakit, sinisira ng virus ang pag-iisip ng biktima kaya sila kumikilos ng hindi normal. Kapag lumitaw ang mga simptomas gaya ng takot sa tubig, pagwawala at pagkahol na parang aso, wala nang makakapigil pa sa napipintong pagpanaw ng pasyente. Ang kailangan na lang ng pasyente ay ang suporta galing sa kanilang mahal sa buhay upang maibsan ang kanilang paghihirap. Tiyak na kamatayan ang matatamo ng pasyente kung ang rabies ay umabot na sa kanyang utak. Kaya naman kung makagat ka ng aso, kailangan mo agad na maturukan ng anti-rabies sa lalong madaling panahon. Huwag kang magpapagamot sa albularyo o manghihilot dahil wala sa kanila ang lunas para sa rabies. Hugasan ng sabon at tubig ang bahaging nakagat sa loob ng kinse minuto. Pwede mo rin itong patakan ng betadine para bawasan ang malalang impeksyon. Kung isa kang bata na nakagat ng aso, sabihin mo ito sa iyong magulang at huwag na huwag mo itong isisikreto dahil ito ang maaari mong sapitin.
Isang bata ang nasawi dahil sa rabies ni hindi raw nagkaroon ng pagkakataon na magamot siya kasi po hindi niya raw sinabi nakagat siya ng aso.
Kung nakapagsabi lang daw sana agad, baka naagapan pa at hindi pinaglamayan. Huli na ang lahat nang malaman ng kanyang ama ang pinangangambahang sanhi ng kanyang pagkamatay.
Ano, nakagat daw ng aso. Tapos, hindi sinasabi sa amin.
Mabuti na lang at sa pag-usad ng siyensya naimbento ang anti-rabies vaccine na pangontra sa virus. Ang bakuna ay libreng itinuturok sa mga apektadong individual basta't makipag-ugnayan lang sa inyong lokal na pamahalaan. Mas mabuti rin kung papabakunahan mo ng anti-rabies ang inyong aso at pusa. Libreng isinasagawa ang anti-rabies program sa mga barangay kaya walang dahilan upang hindi mo paturukan ang iyong alagang hayop. Tandaan na ang pagiging maagap ang susi para labanan ang rabies infection at sa gayon ay hindi tayo matulad sa sinapit ng mga taong hindi pinalad na makaligtas sa rabies.
Kapag meron kang alagang pet, uh, see to it na talagang ipapavaccine mo siya. Uh, para safe din sa family mo and also sa others din.
Siguro it's our uh, responsibility na rin para sa community na Uh, ma-stop yung spread ng uh, rabies.
Kung meron kang mga katanungan tungkol sa usapin ng rabies, mag-comment lang sa baba ng video para mabigyan ko ng kasagutan. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Renz Ian Dasco, Kimberly Mamotos, R G Adorio, Susana Quizon, Renren Mendania, Mark Lawrence Quiroda, at kay Nonoy Digo. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!